tagihan. Nabay, apet lovers, at Mga religion mo, maayo, ane, no? Unya, timing ka ayo nga sa kapinangga niya kayo sa iyang iro, namatay man ang iro. Motong iyang iingnan, ang iyang ubijin ka nga katabang, dahil palihok kong ingna, kung na pablisingan nga pabisingan ako ni akong iro, kay dili kumusugot nga ilubong laman ni nga dili kay pinangga ka adyo na ni. So tungod kay bisag kurat tan niya nga muracho so, lisod ispilingot tong sugo pero obedient man lagi kaayo ni adto dayon siya sa parokya. O giyang inan na padel namatay ang ero sa imam paglisingan na kay bise. nga manang ina ragon nang imong amo nga dili na kinahanglan bisingan ng mga ero. Ang tao gyud atong bisingan ug atong iambo wala nang mga ero. Ya ang obedient ka ayo nga katabang ni Ingon na pero pader ipadatan na bako ni Ma'am o oh, 50,000 pesos pader kaya nang dyan ang o oh, abdi kay si pader ni ikaw man na nga na katuliko din ang ka na. <laughs> ano na